Magandang araw mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang mga gawain isang araw bago ang laban. So mga kasabong, para po sa mga nagdiderby po ito. So one day before the fight. Bukas yung fight, ngayon kung ano yung gagawin nyo. Ganito yan. Yung manok ninyo, ilimber ninyo, limber at 6 a.m. Then wait. Timbangin ninyo. Timbangin ninyo din sa afternoon. Yan po ang submitted weight ninyo sa fight day. Ayan po. Try ninyo na kuhanin sa umaga at around 6 a.m. kasi sa 7 magpapakain na kayo. Automatically, empty na po yung manok ninyo niyan. So, iano ninyo, sa hapon din, timbangin din ninyo para makita ninyo yung diferensya. So, yan po ang isasubmit ninyo sa timbang sa fight day. Ayan po. Magpakain kayo ng alas 7 ng umaga. And then, linisan ninyo. Pag kinuha ninyo yung manok, normally po, <clears throat> nasa ano yan, kulungan yan ang manok ninyo. So, pag kinuha ninyo, sprinkle of water. Kailangan sprayhan ninyo ng tubig ang mukha or hugasan ninyo yung paa para magiging ano siya, presko. Always magiging presko yan. Ayan po. And then yung lagayan ninyo ng manok ninyo or yung cock house ninyo na nilalagyan ng manok, sprinkle the surrounding with water. Ayan. Para maganda po ang pahinga nila. Kumbaga malamig. Mas maganda nga kung may aircon. Ayan. Yan po ang gawain sa isang araw bago ang laban. Ayan. <clears throat> At saka maglagay po kayo ng hapunan doon sa kanyang nilalagyan sa kulungan. Ang roast po mga kasabong, ayun po ang, kumbaga sa tao, yan po yung bed niya. Makakapahinga talaga yung manok natin pagka mayroong roast or hapunan ng inyong manok pansabong sa kanyang resting stall. Ayan po. Parang tao din yan. Yung roast ng manok, kung sa tao yan, yan ang bed niya. Yan ang banig niya para makapahinga talaga.
So, every time, limber every 3 hours. I-observe ninyo ang kanyang droppings. Ayan. Or ang kanyang kondisyon. Kasi minsan, sa sobra nating kondisyon, minsan yung manok nag-off na pala. Mayroon ng lagnat, mayroon ng ayaw ng kumain. So, doon pa lang, i-observe ninyo. I-observe ninyo. Ayan. I-observe ninyo yung droppings niya. I-observe ninyo, i-check ninyo yung crap niya. Ayan. I-masahe ninyo para mag-burp yan. Para ma-release yung gas. Yan po ang indication para empty na. Makita ninyo o walang pagkain. Kasi nga baka hindi natunawan. Kasi bukas na po yung laban. Huwag kayong maglaban ng yung manok po ninyo ay hindi nakapik o walang kondisyon or may sakit. Ayan. Pag nasa 3 days before the fight, nasa ano na yan, nasa <clears throat> kulungan, resting. Ayan. So, mga kasabong, pwede po ninyong ilagay or patulugin ang manok ninyo doon sa tipi. Kung hindi man lang maulan, babantayan ninyo para ma-regulate yung system niya na nakalagay lang doon sa kulungan para magiging presko. Ayan. And then mga kasabong, <clears throat> pagka sa hapon po, one day before the fight, sa hapon po, bigyan ninyo ng pagkain na less na. Kunyari, no? Sakak, nagbigay kayo ng 35 grams. So, magbigay na lang kayo ng 30 grams. Feed less. Kasi nga, once ang manok nandyan na sa kulungan nakarest, wala na masyadong movement, hindi na kailangan ng marami pang pakain. Ayan. Mga kasabong, feed a little less in the afternoon. But you have to feed them individually. Kailangan, pag naglabang kayo, individual yung pakain para malaman mo talaga yung kondisyon ng manok ninyo. I-apply ninyo yung common sense ninyo. I-adjust. Adjustment lang naman pag nagpointing kayo. Ayan. <clears throat> Ika nga, experience is the best teacher. And try to analyze yung manok ninyo kung anong nangyayari, what went wrong, kung ano ang kailangan mong gawin. Ayan.
Ang ating moisture control po mga kasabong, 3 to 5 days po. Doon po kayo mag-control. Kung makita ninyong medyo basa pa, magpainom lang kayo 1 to 3 dips if lady kung basa. Ayan. Pagka medyo tuyo naman yung manok ninyo, well, magpainom kayo ng gusto niya. Gusto niya. Pag tumigil, saka ninyo kunin. Ang magandang, pagka maganda naman ang kondisyon ng manok, hindi na iinom ng marami yan. Pagka feverish yung manok or medyo may lagnat, iinom ng marami yan. Diyan kayo magtaka. Ayan. Again mga kasabong, mga gawain isang araw bago ang laban, ang gagawin ninyo, of course, alas 6 ng umaga, timbangin na ninyo kasi pakain ka ng alas 7. Doon pa lang, yun ang submitted weight na isasubmit mo kinabukasan. Pagka kayo'y 21 days, yung keep ninyo, a day 20, pagka 21 fight days na, ito yung ginagawa mo. Timbangin mo sa umaga, and then timbangin mo rin sa hapon. I-try to analyze or i-compare mo. And then, ikaw na ang mag-adjust kung anong weight ang ibibigay mo. Ayan. <clears throat> Kasi mga kasabong, maraming nagtatanong, anong gagawin ko a day before the fight? Yun lang. Ang submit, isasubmit mo lang, limber at 6 a.m., then wait them. Wait them in the afternoon again, and that would be their submitted weight on fight day. Ganun lang po. Every time nagpakain kayo, 7 a.m. Ayan. Every 3 hours, idam ang manok, ilimber ang manok para tumae. And then, feed less in the afternoon para bukas yung fight days. Hindi naman kaya si kailangan ng manok na maraming kain. Ayan po. Maraming salamat pala sa ating mga viewers, lalo-lalo na sa ating mga subscriber. Sa wala pa, mag-subscribe na kayo para at least mabigyan ko kayo ng mga tips, ideas, and karunungan po tungkol sa sabong. I am now holding a white Kelso of Biboy Enriquez. Ano? So maraming salamat po sa inyo.